At ipinapatanong po ng isang netizen kung uh, namahagi rin ba ng tulong si Senator Bong Go sa mga residente sa huli nitong pagbisita sa Plaridel, Bulacan bukod uh, sa handog na Super Health Center para sa mga ito. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Hashtag I Z Track Record. Nakita ko na kamakailan lang ay bumisita si Senator Bong Go sa Plaridel, Bulacan para sa blessing ng Super Health Center doon. Tanong ko lang kung namigay din ba siya ng iba pang ayuda para sa mga residente?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, nitong January six ay naging abala si Mister Malasakit Bong Go sa pagdalo sa sunod-sunod na aktibidad sa Plaridel, Bulacan. Kabilang dito ay ang blessing at inaugurasyon ng Super Health Center na siyang tutugon sa pangangailangang medikal ng mga residente. At kasama ang Malasakit Team, nagpamahagi rin si Senator Bong Go ng tulong sa libong residente kabilang na ang mga indigent, solo parent, P W D at senior citizens katulad ng food packs, vitamins at t-shirts. Bukod sa mga nasabing ayuda ay mayroon ding karagdagang tulong pinansyal na natanggap ang mga benepisyaryo mula sa gobyerno. Nagpasalamat naman si Senator Bong Go sa tulong nila Congresswoman Diche Tina Pancho, Mayor Josel Vistan, Vice Mayor Lori Vinta at iba pang L G U officials sa matagumpay na pagpapamahagi ng tulong para sa mga mamamayan ng Plaridel na higit na nangangailangan. At iyan ang track record ni Mister Malasakit. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.